So ayun guys, so pumunta na tayo sa ano, din sa mga salinasan. So bago muna tayo pumunta, intro muna tayo. Intro muna. So ayun guys, pumunta na tayo dun sa linasan na. Pumunta na tayo dun. Mabigat lang tong cellphone ko kaya ano, kaya magalaw. Marami daw nagsasabi na may nakita daw silang ahas dito eh. So <laughs> napakadelikado. Nagalit pa ako. Kaya dalawang hawak yung kamay ko. Kasi nga meron daw may mga ahas daw dito kaya tinitignan ko dito daw. So muna. So doon tayo pupunta sa, ay, sa itong mic. Ay, sa mic. Punta tayo doon sa ano. Ayan o. Lubak-lubak dito. Kaya ano, napapansin nyo ngayon na nakabota ako. Dahil kasi may mga ahas dito. May ahas daw ditong malaki daw. Doon ka din yung mga bata eh. Tingnan-tingnan ko kung maambon-ambon. Hindi naman sana eh. Eh. So, doon pa lang tayo pupunta sa ano. May tubig ata ang irigasyon. May tubig oh. Huwag naman sana malaglag. Mapatak-patak ata. Oh. Ayun, nandito na tayo sa irigasyon. So, pupunta natin yung sa linas na yun. Tayo pupunta. Kung mukha mo kasi dun, may mga iba't ibang puno doon sa ano, doon sa tinuro ko, malapit doon sa Mount Bulaylay. So, nandito pala, ano, dito sa probinsya ng ano, Nueva Ecija. Cabaongan ng Picon, Nueva Ecija. So, nandito tayo sa Cabaongan ngayon. Dito ang irigasyon. Ito ang irigasyon ngayon. Pagalaw ata. Eh, ambon-ambon. Pumapatak-patak ang ulan. Naman sana. Medyo pumapatak-patak. Ambon-ambon po ba kaya? Ayun.
Kaya ang importante, huwag na lang pansinin. Kumbaga ganun. Well, marami doon nagsasabi, eh, nakikita daw silang ahas daw dito. Yun yung mga bata, oh. Andun sila. Yan, dito daw nila banda nakikita. Diyan daw. Diyan daw nila banda nakikita. Kaya ingat-ingat. So, kitang-kita niyo naman, ano, wala akong kasama dito. Ako lang mag-isa na pumupunta dito. Ako lang. Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa na pupunta dito. Walang. So, ngayon, malapit na tayo dun sa ano, dun sa may salinasan, yung puno ng salinas. Malapit na. Pero nga lang daw, kaya bawal daw pumunta dyan sa ano, dyan sa may mga damo-damuhan daw dyan sa ano, may nakagat daw na ahas daw dyan. Meron daw. Meron daw nakagat ng ahas dyan. Dahil ano, kaya wala daw pupunta. Meron daw na nang namatay. Nang namatay, no? So ngayon ay pupunta tayo doon sa may salinasan. Doon tayo pupunta. So, ang importante na lang dyan, mag-ingat-ingat na lang. Mag-ingat-ingat na lang. Na lang ang importante. Ano ba yun? So, ngayon ay pupunta tayo dun sa, ano, malapit na tayo dun. Dun sa may mga puno ng mga mahogany. Sa mga iba't ibang puno, meron puno ng mangga, meron puno ng may mga ano, basta, ganoon. So, nandito na tayo sa mga ano. Kaya mag-ingat-ingat lang. Mag-ingat-ingat lang kung ano. Ang pinaka-importante sa lahat, ano. Kaya ganun dapat. Ingat-ingat lang dapat na. Mga patak-patak pa ang ambon. Yan yung delikado. Wala pa akong baon na, ano, wala akong baon na payong. Pumapatak-patak yung ulan. Pumapatak-patak. So, malapit na tayo. Parang umaambon-ambon. Huwag naman sana umulan. Ako po.
Yun na, may traktora dun. Yun. Maambon-ambon na. Medyo lumalakas-lakas yung drop. Yung patak ng ambon. Nandito tayo sa mga ano, sa mga karamihang puno na. Pagilid muna tayo. Then, nandito na tayo sa ano. Nandito na tayo dito sa may, ito yung mga sinasabi ko. Dito sa mga kamanggaan. Nandito na ako sa ano, malapit na sa Bintigan. Doon na lang yun. Doon na lang. Doon na lang yun, oh. Dito na tayo sa mga iba't ibang mga puno. Sa mga ano, doon may mga gubat na doon, tapos doon din yung mga gubat. Kaya di lang sana maambon-ambon, paliliparin ko yung drone. Doon hanggang doon sa may bukid ko doon. Doon sa likod doon, may mga ano doon. Ano? Mas lang. Mas lang nun. So, nakikita niyo yung mga ano. So, nandito na yung kalsada, yun na. Yung kalsada. Doon sa mga akasya na yun. Mga akasya na yun. Kalsada yun yun. Yun ang lilim yun. Lilim yung mga akasya na yun. Lilim yun. Lapit na. Doon, lumalakas-lakas ang patak ng ambon doon. Dito, mahina, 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 mahina. Pahina, pahina naman pagka papunta. Pasensya na kayo, kaya ano, kaya hindi natuloy yung vlog ko kahapon. Dahil kasi ano eh, dahil umuulan-ulan. Umulan kahapon. Umulan-ulan. Nagbabadya na naman ng ulan, no, ngayon. Makauwi pa sana ako. Yes, tawan. Babadya na naman ng ulan.
Pwede lang sana magpalipad ng drone eh. Pinalipad ko sana doon. Pitak-pitak pa eh. Pinalipad ko na sana doon dahil ano, dami daw aso daw dito. Bari, bari, bari. Eh, mga patak-patak na naman, lumalakas-lakas. Eh. Eh, may ulag. Dito rin yung kanina. Ngayon, pabalik na ako. So, pauwi na ako ngayon. Huwag naman sana abutan ng ulan. Meron pa ditong desert tree. Yun yung desert tree na yun. Andun pa yun. So, dito na ang kamanggaan. Dito na. Oops. Hop, ya. Oops. Hop. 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 Ya. Yan. So, ito yung mga nagugulungan ng traktora. Galing dun sa bukid. Ay, palpak ba? Palpak, palpak. Bri, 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 apo. Ayun ay, pauwi na tayo ngayon. So, ito yung manggang kalabaw. Dalawa. Yun ang manggang kalabaw. Yun, tapos yun. Kaya di pwede palipad. Maambon kasi ngayon. Delikado. Rain droplets. Bari, bari, bari ako.
Eh, may mushroom pa dito. Pakita ko yung ano. So, nandito na tayo sa gubat. Maikling gubat lang to. So, nandito na yung ano, may mushroom dito. Yan yung nakakalason. Makakati pa ako. So, nandito na tayo sa ano. Yun ang may tanim ditong apple mango. Tsaka mga Indian. Ayoko ipakita sa inyo na ano, na inaakyat ko yun. Baka biglang malaglag tong cellphone ko. Oh, oh. Malakas-lakas ng ambon. So, itong mangga, ano, ay may butas na. Ang ibig sabihin niya, ano, matutumba na lang ito basta-basta itong mangga. So, malapit na tayo dun. Malapit na. Yun. Ayun. Meron din doon na tanim kong saging. Yun ang saging na tanim ko. Ito, habang ko. Yun. Yun ang saging. Tanim ko yun. Tapos yun ang nara. Hindi yung, alam mo may kulungan ng, ay, tuloy. Alam mo may kulungan ng kambing. Yun, may saging doon, yun ang tanim ko. Yung isa naman, yung isa, hindi ko tanim yun, yung nara. The national tree. Tocarus indicus. Yun ang scientific name ng nara. Naglalagas na yung mga bulaklak niya. Ang paper tree. Eh, delikado, malaglag dyan bigla. Yun. So, ngayon ay pumunta tayo dun sa ano. So, maraming salamat sa panonood. So, bigyan nyo naman ng like, comment, share, at subscribe. So, maraming salamat kung kayo man ang nanonood. So, yun lang. Bye!